Hello mga master, mga idol. Andito tayo ngayon sa fishing spot. Bale, mayroon tayong dalawang rod. Yung isa yon nilagay natin as bait and wait. Tapos meron tayo rito isang rod. Ito yung gagamitin natin sa casting. Kaya mga idol, magbe-bait and wait tayo. Gamit natin itong reserve nating shrimps. Kung magkakas na tayo mga idol, bali ito yung rod na pinaayos natin. So, ito yung una niyang test kung gaano ba ang resulta ng pagkakagawa. So ayan, gamit natin is Vanford 5000 at yung ating lure na 30 grams at itong ating casting rod. So medyo mahangin ngayon, pasalubong pa yung hangin. Pero kaya naman nung 30 grams natin na lure. So kung mapapansin nyo, yan yung laro ng rod, maganda. Parang balik sa dati. Tapos mababaw ang tubig, kaya pagka malapit na yung lure, inaangat na tong rod. So update ko kayo mga idol, mga master, pagka may mahuli tayo. Kung wala, ibig sabihin, zero. So dahil wala tayong mahuling isda mga idol, mga master, ito na lang ang huhuliin natin. At ito na lang ilalagay natin dito sa ating lagayan para mabawasan ng konting dumi itong ating paligid na pinagpipishingan. So, ito na yung napulot natin mga idol. Bibitbitin natin ito palabas.
Strike. May laman. Oh, wow. You know. So, ayan mga idol, oh. Nahuli tayo ng isa na bakoko o yung nagroar. So good size na rin siya. Ito mga idol, oh. Uwi na sana tayo kasi nagpulot tayo ng basura. At uwi na sana tayo. At bigla <laughs> may laman yung ating bait and wait. So ito, nagroar. So ayan mga idol, magliligpit na tayo. Yung mga nagpi-fishing pa naman dito na mga kasama. Kaya so 6 PM na. So padilim na. Kailangan na nating umuwi. Thank you so much and God bless.